Makakakua nin asistensya hale sa Overseas Workers Welfare Administration Bicol an pamilya kan sarong overseas Filipino worker na nagadan sa nasyon kan Israel dahelan sa cardiac arrest. Sigon kay Bernard John Bonnet, tagapagtaram kan OWWA Bicol, Oktubre 12 kan magadan an OFW. Oktubre 21 kan dagos na ining maiuli. Kabali sa mga asistensya na mariresibi kan nabayaang pamilya, iyo an death asin burial benefits, 100,000 pesos para sa pagkagadan kan OFW, dangan 20,000 pesos para sa gastuson sa pagpapalubong kaini. Matao man an OWWA nin livelihood assistance.
Isa po yan sa mga social benefits ng OWWA kapag namatay po ang isang worker na active ang kanyang OWWA membership. Pag namatay po si worker, may 100,000 na death benefit kapag ka natural causes ang ikinamatay.
Sigon pa kay Bonnet, nag-agad nin tabang an pamilya kan OFW na naiuli an bangkay kaini matapos na magkaigwa nin problema sa pagproseso kan papeles. Na tolos man na tinabangan kan OWWA na maiuli sa Pilipinas, hasta sa maiuli an OFW sa residensya kaini sa Daet, Camarines Norte. Mientras tanto, katakod kan nagpapadagos na kariribukan sa nasyon kan Israel, ipinahayag kan OWWA Bicol na nakahanda sinda sa pagtao nin asistensya sa mga OFW duman na gustong mag-uli sa Pilipinas. Para mientras asin pwede an mga ini mag-avail kan programa na Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program. Para naman sa mga OFW na in kaso magadan huli sa nangyaring kariribukan sa Israel, apwera sa asistensya, igwa pang ibang services an pwedeng makua kan pamilya kaini.
Na yung iba sa kanila nanghihinayang na umuwi kahit na sinasabi ng embassy na pwede nang mag-request ng repatriation. Pero gayon pa man po, mag-ingat. Ano po, wala pa namang mandatory repatriation sa Israel. Ano, itinaas lang yung alert level 2, which means restriction phase. Ano, may mga lugar na bawal puntahan. So, makinig po doon sa sinasabi ng embassy.
Ngunyan, nasa alert level 2 status pa man sana an Israel, kaya wara man nin mandatory repatriation, alagad in kaso maisangat na ini sa alert level 3 o 4, saka magpapautob nin mandatory repatriation an gobyerno. Sa presente, nasa 578 Bicolano an OFW sa Israel, asin wara pa man nin nag-aagad nin asistensya para makauli sa Pilipinas. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.